Mag-helmet mo. Pagkuha mo helmet daan. Dagan jud be. Ano dagan jud be? Uy, ah, gulo.
May mga ganito din senaryo na pinagbibigyan sana natin pero mas pinairal yung tigas ng ulo kaya di na natin pinaligtas.
Dala na yung motor sa police station na.
Marami-rami din ito. Ito yung mga nagmamaniho na hindi kompleto. Keeping kasi natin pag walang lisensya, walang papel na maipakita. Mga impounded na walang lisensya at wala ding rehistro. Kaya pagkatapos ng checkpoint, marami na namang mapapakamot sa ulo. Good day, mga kasikop, panibagong duty na naman. Maaga tayong nagising para makapag-prepare sa ating sarili. Araw-araw kasing kaharap natin ang community. Kaya dapat presentable din tayo sa kanilang harapan. Siyempre, kailangan natin i-check itong mga gamit na kailangan nating dalhin. Patrol shirt nga pala ang tawag sa uniform of the day natin ngayon. Madalas itong gamitin na uniform, lalong-lalo na kung nasa field ka. Mukhang presko pa kasi maaga pa. Pero pag abot ng tanghali nito, amoy araw na.
Babad kasi tayo sa init, lalo na motor yung ating dala.
Simula ng ating duty, ito mag-iikot-ikot pa rin tayo within the area of Tagbilaran. Tulad nga ng sinasabi ko, we are tasked to implement city ordinances ng mga kalsada. Tulad na lang nito, may mga nakakasalubong tayo na nasisita kasi may mga visible na violation.
Mag-helmet mo. Pagkuha mo helmet daan. Dagan jud be. Ano dagan jud be? Uy, ah, gulo.
May mga ganito din senaryo na pinagbibigyan sana natin pero mas pinairal yung tigas ng ulo kaya di na natin pinaligtas.
Dala na yung motor sa police station na. I-safe keeping lang ni kayo. Ga-drive man siya, wa siya lisensya.
Di rin maiiwasan na may nasisita tayong maiingay na mga tambutso na mga katulad ng ganito. At pag di pumasa ang mga ganitong tambutso, automatic papatanggal natin to at i-confiscate. Kasi yan yung ordinance natin dito sa city. Marami na rin kasing reklamo sa ganitong mga tambutso.
Paalala na rin pala sa mga motor na mahilig mag-trail.
Hindi nyo pwede itong patakbuhin sa highway, lalo na kung wala kayong plaka or papel na mapapakita. Dapat kasi sa ganito, isinasakay ito sa isang sasakyan. Doon ipapatakbo kung saan kayo magtitrail.
Nitong umaga, ilan-ilan din yung ating nasita. Hindi lang namang may mga visible violation na ating nakikita. Kaso sa mga ganyang violation, napapind out natin na wala pala silang mga lisensya.
Kaya ang resulta, may mga safekeeping tayo na motor na madadala. At pagkahapon, nagpatuloy tayo sa Oplan Sita. Dito tayo malapit sa paaralan kasi maraming nagrereklamo na mga minor de edad nagmamaniho. Tulad na lang nitong nakita nyo sa video.
Lagi pero gipulihan mo makina. Load. Hindi na mo ng engine niya.
Ito din ay isang paalala sa mga mahilig mag-upgrade ng mga motor dyan, sa mga nakabili ng mga second hand. Pag yung ang engine nyo ay pinalitan, nako, huli ka dyan. Kasi yung chassis at engine number niya, nakatatak yan sa papeles natin. Pero kapag ito ay pinalitan, for sure ko, malaking problema yan. Yung motor mo, pwede pang maimbestigahan. Lalo na yung engine na nabili mo galing sa chop-chop, nako, delikado ka dyan.
Dili ni siya e-bike. Na may gasolina. Unya, mag-drive ka, kinahanglan kag lisensya kay dili man ni e-bike. Unya na plate number, so pasabot ani na rehistro. Na may makina. Na plate number oh.
Meron pa dito, inakala naming e-bike. Pero nang ma-check namin, isa pala to motorsiklo. Pero ang problema, wala nang lisensya, wala pang rehistro.
Wala pa yung rehistro.
Pero syempre, hindi lang mga motor ang nasisita natin. Klase-klaseng sasakyan basta may mga visible na violation. Kasama na dyan ang mga disregarding traffic sign at mga traffic lights. Pero sa araw na to, sa mga nasita natin, ang masisip keeping natin is itong walang mga lisensya. Marami-rami din ito. Ito yung mga nagmamaniho na hindi kompleto. Keeping kasi natin pag walang lisensya, walang papel na maipakita. At sa buong araw kami ay nagsisita. Baka magtanong kayo kung nagkakandak ba kami ng checkpoint. At ito yung sagot dyan, papunta kami ngayon sa checkpoint area. Dito kasi sa Tagbilaran, araw-araw na may checkpoint. Meron pang umaga at meron din pang gabi. At shout out nga pala dito sa mga intern. While natututo sila, nakakatulong pa sila. Pero sa checkpoint, asahan mong maraming tumatakas. May mga tumatabi at hindi dumidiretso. Ang advantage kasi nitong checkpoint, pwede mong parahin kahit walang violation. Pero hindi naman tayo ganun ka-stricto. Dalas hinahanap namin, lisensya lang naman at rehistro. Pero kung may violation ka katulad nito, may ticket pa rin para sa iyo.
Sir, Pirma ta paliw ka sir, ah. Ayaw kalimot og seatbelt ha.
Sa checkpoint na ito, inabot na kami ng gabi. May ilan-ilan na rin ang natikitan, mga impounded na walang lisensya at wala ding rehistro. Kaya pagkatapos ng checkpoint, marami na namang mapapakamot sa ulo. Kaya kung gustong magmaneho, mas mabuti yung kumpleto.
Wala nang gawas na ang
Ganito talaga ang senaryo pagkatapos ng checkpoint. Magsisilabasa na yung mga nagtago at hindi nakalusot.